Okay guys, uh, nandito kami ngayon sa Molino, Bacoor, no? Mayroon tayong service dito guys na Panasonic, no? So ito ngayon guys, testing natin para malaman natin kung anong problema, no? Sinasaksak natin. So ayan guys, ino-on natin, nilagay natin sa suspend program. Ayan. Ayan guys, kung mapapansin nyo guys, nasa fourteen siya. Antayin natin, no? Tingnan natin kung maglabas ng error. Nasa eleven. Ayan, so hindi gumagalaw. Ayan. Bumalik yung oras ng twenty. So hindi gumalaw guys yung motor natin, no? So bumalik siya ng twenty, no? Ayan, so ayan. Ulitin natin. Tingin natin ulit, no? Bakit ganon? Spin ulit. Ayan, start. Nasa fourteen, tingnan natin. Ayan, walang movement yung uh, drum. So antayin natin guys, nasa eleven siya guys, oh. Ayan. Antayin natin, no? Ayan, so bumalik ng twenty, no? So ito guys, no? So baka ma-encounter nyo ito guys, no? Yung mga ganitong problema. So ang problema nito guys, ay hindi rin ito nagwawas, no? Wala ring spin, no? Kakarga lang ng tubig, magdi-drain, pero hindi rin magwawas at saka hindi rin mag-spin, no? Pag ilagay mo siya sa spin program, uh, pagdating niya ng eleven, bumabalik siya ng twenty. Walang movement, no? Walang movement yung motor, walang movement yung drum. So ang oras niya ay bumabalik ng twenty. Ayan. So dito guys, ang gagawin natin, buksan natin to yung likuran, no? So subaybayan niyo ito guys, malaking tulong ito sa inyo, no? Lalo kung kayo ay nag-troubleshooting sa mga ganitong Panasonic, no? Ganitong brand, no? So ang gagawin niyo guys, buksan niyo ito. Ayan. Itong control board na ito, buksan niyo para malaman niyo kung anong problema, no? Ayan, checkin natin. So pag ganito guys, ang problema, ang next natin na i-check guys ay yung kanyang uh, motor, no? So tingnan kagad natin, no? So siyempre tingnan nyo rin guys yung wiring. Pag good yung wiring guys, buksan nyo itong likuran, no? Buksan nyo itong pinaka board niya. Ayan. So bubuksan natin to guys, no? Para ma-check natin yung mga dapat i-check dito, no? Ayan. So kung kayo ay bagong technician, panoorin nyo ito, no? Malaking tulong ito sa inyo guys. Ayan. So buksan natin to. Ayan. Binubuksan lang ng kasama natin, no? So sineservice natin ito guys, no? Dito tayo ngayon sa Molino, Bacoor. Ayan. From Santa Rosa, Laguna, tumakbo tayo ng Molino, Bacoor para i-service itong washing machine, no? Upon request ng ating customer. So ito guys, itong socket na ito, ito kagad yung checkin natin. Tatlong, tatlong wires ito guys. Ang socket na yan guys, connected yan doon sa motor, no? So sukatin kagad natin yung resistance, no? Para malaman natin yung reading ng resistance ng motor. So ito kagad tingnan nyo guys kapag nag-check kayo, no, yung socket na ito. Wala na tayong paligoy-ligoy pa, no? Checkin na natin kagad.
Ayan. So tingnan natin guys, no. Tingnan natin yung resistance value ng motor. So ito yung socket na ito guys sa motor ito, no. Ayan. So ayan, kung mapansin nyo guys, ayan, ayan, no. Nasa four hundred something na. Ayan, sa kabila, thirteen point five. Ayan. Sa kabilang side, ayan, nasa four hundred uh, ohms na. So ibig sabihin guys, shortage na yung motor nito. So tandaan nyo guys, ang reading ng motor, equal yan lagi guys ng thirteen point five, no? Or thirteen point six, equal yan. Lahat ng uh, wire niyan, it, kung saan nyo siya tusukin, equal yung reading niyan. So dito guys, nakita agad natin na ang problema nito guys is motor, no? So uh, dahil ang uh, ganitong uh, brand ay twelve year, years warranty yung motor, so isuggest natin sa customer na ipa-warranty muna yung motor. So nung nakita natin guys, ang problema niya ay yung kanyang motor, no? So doon pa lang sa resistance guys, kita na kagad natin ang problema. So ayan. So sana makatulong yung video na ito, no, sa lalo sa mga baguhan na nangangapa sa ganitong troubleshooting o sa ganitong problema ng washing machine. Okay guys, bye-bye!